Ayan, mga kamonay, nakaporma yung monay ninyo ngayon. Lalabas kami, mga kamonay. Pupunta kami sa, hindi ko alam saan kami pupunta. Sa ano daw, malapit sa gitrabahoan ng amo ko sa Bang, mga kamonay.
Huh?
Yan yung monay nyo, lalabas na, dandahan sa paglakad sa hagdanan. Agoy, nagpa-cute na mga kamonay. Ay, parang hindi malaki yung mukha. At ayan, mga kamonay, andito na kami sa sasakyan. Yan po ang makikita natin sa labas, mga kamonay. Oh. Daming sasakyan sa labas, mga kamonay. No? Alam nyo, kapag tayo ay isang katulong dito, masaya na tayong makalabas, mga kamonay, at makakita tayo ng mga iba't ibang hitsura sa labas kasi palagi lang tayong andito sa bahay. At ayan na, mga kamonay, alas 6 na nga ng gabi dito. Makulimlim na, mga kamonay. Ayan, yung amo ko ang nagda-drive ng sasakyan, mga kamonay. Ayan, ang lakas ng takbo, di ba, mga kamonay? Oh, papunta daw kami sa mall. Hindi ko alam kung saang mall, mga kamonay. Basta, yan lang, nag-video-video ako. Oh, sinong nakaalala niyan, mga kamonay?
Huh?
Oh, yung green na tower na pabilog-bilog, mga kamonay. Ayan, andito na nga kami sa mall, mga kamonay. Oh, ang dami na mga wedding dress dito, mga kamonay. Ang mahal-mahal pa naman, mga kamonay. Pero ang ganda-ganda ng mga tela nila, mga kamonay. At ayan na nga, nakalabas na nga kami sa mall, mga kamonay. Pauwi na kami. Ang oras niya ay 11 PM na, mga kamonay. Ayan, madilim na talaga masyado, mga kamonay. Alam nyo, gutom na gutom na ako niyan at saka sobrang pagod at masakit na yung ulo ko. At ayan, naghinto na nga yung amo ko para bibili ng aming dinner ng McDo. Yung binili niya, mga kamonay, ayan. Ayan na nga yung monay, napagod at nahihilo na. Masakit yung ulo ni Monay sa ikot-ikot na sasakyan, mga kamonay. Ayan, ang laki na talaga ng dagway ni Monay. At ayan, mga kamonay, nakarating na nga kami sa bahay. At binilisan ko nang kumain ng dinner kasi sobrang gutom na ako, mga kamonay.
Yummy! Wow!
Nanginginig na ako sa sobrang gutom. Ayan, napagod ako sa paglalakad. Yung dinner namin ay burger at saka french fries lang, mga kamonay. Ayan yung monay nyo. Nagugutom na nga. Kain po tayo, mga kamonay. Ayan. Yung mukha ni Monay sobrang gutom. Oh my God, si Monay. Ayan yung monay nyo, nagugutom. Oh, di ba? Tingnan mo, alam naman sa hitsurang gutom na gutom. Agoy, ano nangyari sa mukha ni Monay? At yan lang. Thank you for watching.